Ayo copy. So kani kinsa may nagkuha ani?
Kuya Fritz!
Nganong gikuha man ni siya? Kay unsaon man nganong gikuha man?
Toy!
Ha?
Lupad!
Palupad.
Dulaan ni Sean! Dulaan ni Sean!
Kani dili jud ni siya duwaan ha, kay luoy man ni siya kay ug ngano Dili dili.
Tapon ako.
Ug inyo ning kuhaon, posible ni siyang mamatay. Nya ug mamatay ni siya, ug mamatay ni siya, kinsa ma- maluoy mo. Maluoy mo ani ug mamatay ni.
Oh.
Wala ka badi mo kuya, dapat maluoy ka kuya ah, ug mamatay ni kay naman ni siya'y kina buhi. No, naman ni siya kina Oh, so <clears throat> inyo jud ning og inyo ning dakpon galing, inyo ra ning buhian.
Buhi. Ah.
Asa man niyo ibu- ibutang ni siya adto sa
Dahon. Dahon.
sa dahon, sa tanom.
Ah.
Nya ayaw jud siya patiya kay luoy kong patyon.
Ah. Ah.
So maluoy mo ani kong patyon eh.
Ah.
Oh. Pareha po ni sa tao kuya. Pam, oh, og dakpon tahay ni pareha sa tao, dakpon mo duwa-duwaan, malipay mo. Malipay mo?
Dili.
Oh, man diha. So mao ra po ni siya gidakop ni ninyo na inyong giduwaan. Nalipay ni wa?
Wala.
Wala. Naguol man ni siya kay inyong mga gidakop. Naman ni si Jai naman nam, nang ginabuhi man ni si Jai sa aman didto gikuha dito sa kahoy.
Ah.
So nang ginabuhi man ni siya dili jud ni siya patyon ha.
Oh.
<clears throat> Kasabot?
Ah.
Kay masuko si kinsa may masuko og patyon eh si
Ala. Inday, inday.
Dili si Papa Papa God.
God. Papa God.
Kinsa masuko kuya?
Si Papa God.
Oh, kung patyon ni no. Kung patyon ni luoy ni no.
Ah.
Sige. So buhiin na ni ngadto ka, ibalik ni.
Ah.
Ibalik ni ngadto ate ha. Ta.
Di na mga.
Dili man mamaak, ibalik ni ngadto sa may dahon.
Ang binib guys, para butangan.
Ta ta uban ta ta ibalik. Ibalik ni sa dahon ha.
Ali, Ali, dili.
Ta.
Ali, dili.
<clears throat> Ato ni ibalik ko ya.
Ta, kuyog ta. Dili, ali, dili. Ali.
Di sama ni ko ah.
Dili, agyo. Ara ay, ara.
Diri ra ni ha.
Ah, ato nito, ayaw na diri.
Ayaw na ni ko ah ha.
Ah.
Bye-bye. Dara, bye-bye. Sige, okay na.
Ah.
Ah, dali, dali, dali ate.
Ang ating Fritz, ate.
Oh, kay Kuya Fritz.
Ate.
Hmm. Kinsa man ni usa? Uy, kang naynay.
Daghang salamat sa Pugol. <laughs>